Ito nyo lang po, oh. Yan. Talagang ganito kasi mas delikado po yung ganito eh. Hindi ko alam kung nakikita sa camera. Ayan na. Alam nyo kasi guys, ang kagandahan sa grasa talaga. What's up sa inyo mga kadoxou? Ayan, ito po yung ating kadena, no? So kung makikita nyo po, hindi po siya masyadong madumi, ano, di ba? Ayan, no? Hindi katulad ng ibang mga kadena or sprocket na talagang maitim. Ito po silver po yung kulay ng ating sprocket tsaka kadena, pero hindi siya masyadong maitim. Although matagal na po yan, siguro magdadalawang linggo na po ito. Dumaan na po siya sa mga putik. Ayan, maputik po yung motor natin ngayon, no? At saka sa mga ulan po, ano. So dati po kasi kadalasan pag ganyan po yung aking kadena na dahan-dahan sa mga basa, talagang maitim na po yan, no? Yan. So ano po ba yung ginagamit ko sa ating kadena tsaka sa sprocket para hindi siya masyadong madumi? Yan. So bago po yun ay washing po muna natin si Doxou, ano. Yan, let's go. Yan. So ang ginagawa ko guys, pag nag-washing ako ay binabasa ko muna talaga ng tubig lahat para lumambot yung mga putik tsaka maanod yung mga alikabok sa ating motor, ano. Para pag pinunasan na natin, walang alikabok, walang gagasgas dun sa ating mga fairings at sa kung ano mang mga salamin na pwedeng magasgas, ano guys. Yan, so pagkatapos kong maglagay ng tubig ay apply na natin syempre ng foam na may sabon, ano. Foam po gamit ko guys, ano. So ang inauna ko pong punasan lagi yung kanyang gauge panel, ano, kasi yun po yung ano natin eh, para unang-una pong mapupunasan, wala siyang dalang mga alikabok, walang mga buhangin. Tapos susunod ko po yung salamin, tapos yung mga ilaw po niya. Tapos pababa po yan, ano, nagsimula po tayo sa taas pababa, para yung mga dumi po sa baba ay hindi po mapupunta sa may taas. Dahil alam naman po natin na yung baba ay mabuhangin po yun, lalo pag nadaan po tayo sa mga may tubig-tubig, ano, at galing sa mga nadaanan tayong may mga umulan na lugar, ay pangit po yun, magagasgas po yung ating mga fairings. So yun guys, sinunod ko na po itong ating box. Ayan, para goods na goods. Huwag niyo na po pansinin yung tiyan ko kasi malaki po talaga. <laughs> Pagkatapos ko pala guys na punasan yung mga fairings, straps yung mga nasa taas, ay gumagamit pala ako ng ibang basahan guys. Para dito sa ilalim ano. Bale tatlo pala yung ginagamit ko dyan guys. So ito na po yung para sa mga singit-singit. Ayan. Kasi hindi natin pwedeng gamitin yung foam sa mga may mga bakal-bakal eh. Kasi masisira. At saka pangtaas lang yun para sa mga fairings, mga salamin, sa mga makikinis na parte at hindi masyadong madumi. Yan, sa gilid naman pala guys ng gulong, ang gamit ko ay brush para matanggal yung mga putik-putik na nakakapit ano. Kasi pag yung basahan lang, hindi masyadong natatanggal eh. Yan, yung ginagamit ko, kabilaan yan guys, pinupunasan ko yan talaga para matanggal. Hindi nyo lang. Yan, so pagkatapos po nun, ay ito na yung panglas. Yung ating pamunas ng mga may langis-langis ano. Ayan, so maitim po yan na basahan ang gamit ko. Yan lang po talaga yung ginagamit dyan sa mga kadena, sa stand, yung mga natatalsikan po ng mga langis. Yan o. Ayan. Mahalaga po kasi na iba-iba yung pamunas para hindi naghahalo-halo. Sa susunod na paghugas natin ay hindi na pupunas yung may langis sa fairings o sa salamin, yung ganun ba. Para dun lang talaga siya sa may mga madudumi, mga malalangis. Yan, pagkatapos ng lahat, syempre banlaw. Unahin natin ulit sa taas, pababa tayo. Yan, para yung sabon, pag binuhusan mo rin sa may taas, ay madadamay yung pababa. Yan o. Diba? Napakasimple lang mag-washing mga kadoxou ano. Stay tuned lang po ah. May gagawin po tayo sa huli. Dahil yun po yung topic natin ngayon, yung pag-lubricate ng ating kadena.
At syempre guys, tutuyuin natin para mawala yung mga tubig-tubig, hindi magkaroon ng watermark. Diba? Yan, so as usual po, ano, pagpunas ko po nito, nagsisimula rin po ako sa harap, sa mga salamin, sa gauge, susunod ko po yung mga ilaw, baba din po ano. Syempre, wag natin unahin yung taas kasi may mga bubuhangin pa rin po yan. Yan, so guys, ito po yung gamit ko, grasa. Ito lang po guys, grasa talaga. Ayan na po yung ating sprocket tsaka kadena, malinis na po yan. Yan ano. Hindi naman kailangan masyadong malinis eh, kasi lalagyan din natin yan. So pinandar ko po yung motor natin. Yan, so pinipiga ko lang po na ganyan, no. Tapos, dikit ko po lang na ganyan. Mali. Make sure lang guys, sana huwag nyo ilalagay yung ano nyo ron, kamay, o daliri. Pagpapaandarin nyo na ganito yung kanyang motor na habang nilalagay nyo ng lubricant. Dahil delikado. Dito nyo lang po, oh. Yan. Pwede nyo rin naman po huwag paandarin, ikot-ikutin nyo lang kung natakot kayo na umaandar na ganito kasi mas delikado po yung ganito eh. So ako po kasi matagal naman na po ako naggaganito kaya pinapaandar ko na po para mas mabilis. So ilan po ano? So ayun guys, tignan nyo. Hindi ko alam kung nakikita sa camera. Ayan na. Nalagyan na ng grasa. Alam nyo kasi guys, ang kagandahan sa grasa talaga, hindi siya katulad nung langis eh, na pag binuhos mo o kaya kahit nung mga pinalalagay sa kadena, sinasabi nila na maganda. Ano kasi pag binuhos mo, kung liquid talaga siya, ano eh, pumupunta rito sa kwan, sa may sprocket. Siyempre, madudumihan yan kada ikot. Tapos makakakuha ng mga buhangin. Lalong lalo na pag umulan. Talagang magtatalsikan yan kahit dito, ayan o. Diyan. Tatalsik. Eh, sa akin, nung nag-switch ako sa grasa, ang tagal guys na mawala yung grasa sa kadena. Kahit na umulan, hindi siya basta-basta natatanggal. Yun ang kagandahan pala sa grasa guys. At yun nga yung gusto ko, hindi siya masyadong madumi, ano. Kasi hindi siya ano eh, hindi siya umaagos. Kahit na Maulanan, okay lang, andyan lang siya. Naka ano pa rin, nakalagay pa rin sa ating kadena tsaka sprocket. Tsaka kagandahan doon, hindi siya matalsik. Hindi siya matalsik guys. Ayan oh, tingnan nyo. Dati nung langis yung gamit ko dyan, kadumi. Tapos dito, yun kaya na, di ba nagwashing tayo, hindi siya masyadong madumi. Tsaka dito, hindi na natatalsik ano, dito, sa gawi dito. Yun ang kagandahan guys, ano. Tsaka ang isa pa, nabawasan yung ano ng kadena ko, yung ingay. Alam niyo yun, sa sniper eh. Talagang maingay eh. Ito nabawasan siya guys. Ayan, so ayun lang. So nagustuhan niyo po ang ating video for today ay like, share, subscribe po para updated sa mga bagong videos natin. Bye bye!